So yan, magandang araw ulit sa inyo mga kamaster at welcome back po ulit sa ating YouTube channel. So ngayon naman mga kamaster, ang isi-share ko sa inyo ay paano ba gumamit ng pull push meter o mas kilala sa tawag na metro. At sa mga hindi pa pamilyar, ang tawag po dito ay digital caliper. O meron din itong analog caliper, no? Pero mas uso na itong gamitin. Mas marami na pong gumagamit ng digital, mas accurate at mas madaling gamitin. At uh, paalala lang ulit mga kamaster, no? Uh, siguro yung iba sa inyo na nanonood ay marunong na at uh, basic na basic na lamang para sa kanila gamitin itong dalawang tools na ito. Pero alalahanin natin mga kamaster, kaya natin to sinishare kasi hindi naman lahat ng alam natin ay alam na rin ng iba. So mas maganda na yung konting kaalaman natin ay i-share din natin sa, sa iba para tayo ay makatulong din sa kanila. So yon, paalala ulit mga kamaster, ang video na ito ay para lamang po sa mga hindi pa marunong gumamit ng pull push meter at non-digital caliper. So start na tayo mga kamaster, no? Unahin natin tong ating pull push meter. So sa paggamit ng pull push meter mga kamaster, may dalawang klase po yan ng paggamit. So hihilahin lang natin tong kanyang dila, no? Post lang muna natin. So yan mga kamaster, no? Hinila lang natin tong mga dila, ah, mga dila. <laughs> Itong kanyang dila para lumabas yung panukat. Ito po yung kanyang lock, lock latch, no? Nailalock po yan, ayan. So kinat lang natin kasi wala tayong mapatungan ng ating cellphone. So mabalik tayo sa ating metro mga kamaster. Sabi ko nga may dalawang klase ng pagsukat gamit ang pull push meter. So meron po tayong inches at centimeter. Sino-sino ba yung gumagamit ng inches? So ang gumagamit ng inches mga kamaster, kadalasan yan po ay yung mga hardware natin dito sa Pilipinas. O yung mga, uh, kung tawagin natin ay panday, yung mga gumagawa ba ng bahay. Mas prepared nilang gamitin yung inches. Yung centimeter naman, sino madalas gumagamit niyan? So madalas gumagamit niyan siguro mga kamaster ay yung mga uh, maintenance personnel sa mga private companies tulad ko po, no? Sa mga Japanese company. Sa Japanese company kasi mga kamaster, mas preferred nila gamitin ang millimeter kaysa sa inches. Mas preferred namin yan gamitin. Kaya mas gamay namin yung centimeter at millimeter. Uh, dito sa Philippine Economic Zone Authority, dito sa Cavite, sa o tawagin namin ng E P S A, kung ikaw ay papasok bilang isang maintenance personnel, Mas, uh, siguro mas advice ko sa iyo na pag-aralan mo yung pagkuha ng sukat sa millimeter at centimeter. Kasi bihirang-bihira po talaga ang gumagamit ng inches dito. Sa marami-rami na rin ako napunta ang company dito sa E D S A at uh, wala pa ako na-encounter na gumamit ng inches. More on centimeter at millimeter. So yan, mabalik tayo ulit sa ating tutorial. So sa paggamit dito mga master ng centimeter, so ituturo ko sa inyo yung centimeter at millimeter. Sabihin ko muna yung kanilang equivalent. one thousand millimeter is equivalent to one hundred centimeter, equivalent to one meter. one meter equivalent to one hundred centimeter, equivalent to one thousand millimeter. So yun po yung kanilang equivalent. So nasaan ba dito si millimeter? Si millimeter mga kamaster, kung makikita nyo yan sa baba, sa may centimeter, ito po yan, no? Ito. Ito po, itong side na to, kay centimeter. Kung makikita nyo mga kamaster, si millimeter po, siya po yung maliliit na guhit, no? Yan po yan, yung maliliit na guhit, yan po, dyan po nag-uumpisa ang basa o pagbasa ng millimeter. At yung mga na, may number naman mga kamaster, yan naman po ay si centimeter. Diyan naman po nag-uumpisa ang basa kay centimeter. So si meter mga kamaster, madali naman na yan eh. Pagka kabisado mo na si millimeter at centimeter, so si meter, madali mo na lang din makukuha yan. So dito muna tayo kay millimeter. So paano ba yung pagsukat kay millimeter? For example, pinakuha ka ng uh, metal piece, uh, metal rod, no? Pero ang sukat niya lang is two point five centimeter or twenty-five millimeter. So nandito, <clears throat> nasaan dito yung twenty-five millimeter? So mag-uumpisa tayo magbasa ng millimeter sa maliliit na guhit. So makikita nyo, yung one, two, yung one is equivalent to ten millimeter. Buhat po dito sa unahan, may sampung guhit po maliliit yan hanggang sa makaabot kay number one. So meron na tayong ten millimeter. Tapos pagbuhat naman mula sa one hanggang two, yan na po ay uh, twenty millimeter. So nasa na yung five millimeter? Si five millimeter mga kamaster ay yan po yung, yan po yung pagitnang guhit. Yung pagitnang guhit, ang ibig sabihin po niyan ay five, no? Mula dito sa mataas na guhit hanggang sa pagitnang guhit, may bilang po yan na five, no? five millimeter. So kung twenty-five millimeter, ten millimeter, twenty millimeter, so nandito po tayo sa twenty-five millimeter. Ito po yung twenty-five millimeter. So kung Yan po ay gagawin nating centimeter. Ang magiging basa na po dyan is two point five millimeter. So two point five millimeter is equivalent to one inch. So nandito rin, uh, nandito na rin po yung equivalent ng inches, no? For example, ang gagamitin nyo ay, o kaya binigyan kayo yung sukat na two point five, uh, one inches. Pero mas alam mo yung two point five cent, uh, mas alam mo yung two point five centimeter. So nandito lang po yan mga kamaster, tapatan lang po yan. So hindi ka na rin mahihirapan, no? Kunyari inches ang sinabi sa'yo, uh, sabi sa'yo ay ikuha mo kami ng one point five inches, no? Ah, saan yung one point five inches? So ito yung one point five inches dyan. Ang katapat niyan ay halos nasa wala pang four millimeter. Uh, three point nine o wala pang three point nine. Nasa three point eight sem-, uh, centimeter lamang yon, yung one point five inch. So yung one point five inch mga kamaster, yan po ay pinagitnaan ng, uh, one at two, no? So yan po yan. So ganyan lamang po kadali bumasa ng pull push meter mga kamaster, no? So millimeter, yan po yung maliliit na guhit. Yung centimeter naman, yan po yung may mga number. Yung one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, and so on, so on. Sa millimeter, ang basa naman dyan ay ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred millimeter. one hundred millimeter is equivalent to ten centimeter. So, ganun lamang po yan kadali mga kamaster. So, yan ten, kapag nakita nyo na dito sa metro, pag hila nyo ay one hundred, uh, one hundred centimeter. So, ibig sabihin, yun po ay one meter na. No? one meter na po yun mga kamaster. At diskarte naman sa pag sukat ng meter, kung wala kayong metro, no? Gamit yung isang kamay, buhat hanggang doon sa balikat ng kabilang kamay, yun po ay one meter, no? So, et, kunyari, ito yung dulo ng, ah, dulo, dulong daliri ng isang yung kamay. So, ang isang metro po ay hanggang balikat ng kabilang kamay. So, ito yung kabilang kamay nyo, no? Kung ito yung kabilang kamay nyo, so ito yung balikat nyo, so hanggang dito po ay one meter. one meter po yun, no? Sa tansyahan. Tan- ang tawag doon ay tansyameter. <laughs> So, marami pong gumagamit niyan, no, mga kamaster. Tutuusin ako, gumagamit din ako niyan. Pagka magwa-wiring ako, so hindi na ako nasusukat ng medida.
o ng metro, di na ako gumagamit niyan. So mata-mata na lang, no, per meter. Tansyado ko naman yung isang metro, so bibilangin ko na lang yon sa pader. So accurate naman, no? Walang labis, walang kulang. Uh, okay naman yung sukat. Basta kabisado mo na yung metro, yung gaano kahaba yung, yung one meter, so hindi ka na makaka- magkakaroon ng problema sa pagsukat-sukat. So tapos na tayo sa pull push meter. So kung meron kayong hindi naintindihan mga kamaster, comment down below lamang po yan sa ating uh, comment section at sasagutin natin yan mga kamaster, no? At dun sa may mga suggestion pa sa pagbasa ng metro, so comment nyo lamang yan mga kamaster at para tayo makatulong sa mga baguhang kasama natin, no? Uh, yung iba kasi dyan nahihiya magtanong at uh, mahirap yon, no? Problema po yon sa, sa ating trabaho kapag meron tayong uh, kasamahan na mahiyain. So kung ikaw ay maintenance personnel, dapat hindi ka nahihiya. Tanong ka lang ng tanong. So yan po ang susi sa pagiging uh, magaling na electrician. So next naman natin mga kamaster ay itong ating digital caliper. So napakadali lang gamitin ito. So madalas ginagamit to mga kamaster sa pagsukat ng gauge o yung thickness ng ating mga uh, kailangan natin sukatin. For example, bakal. Yan naman ang madalas sukatan ng thickness eh, yung bakal. G I sheet, no? Yan yung mga madalas gamitan ng thickness. So ang ating caliper mga kamaster, fix na po ito sa millimeter. Yung ganitong kaliit mga kamaster ha, na caliper. May caliper, uh, may caliper po kasi na uh, dambuhala yung laki, pang centimeter, no? May makikita kayo yan, napakalaking caliper. Pero yung ating nandito, yung gamit natin, ito po ay millimeter lamang. So maliit lamang po siya, no? Pang thickness lamang po. So try na natin. Meron niyang on off mga kamaster, no? So yun. Nakalagay dyan, point, uh, point zero three. Meron kaagad dyan sukat. Pero dapat wala, no? Dapat zero zero yan mga kamaster. So, so yan, inisod natin, nag-negative one. So ito yan mga kamaster, no? Meron yan dito. Yan, yung push button na kulay white. Nakalagay dyan ay zero, uh, slash A B S, A B S. So try natin. Pindutin natin mga kamaster. Ah, nag-zero na pala. So yan, kunyari may point three, no? So kailangan kasi uh, accurate to o zero zero kung tawagin yung sukat. So pipindutin lang natin tong white na push button para mag, yan, mag-calibrate siya sa zero zero. So sa pagsukat nito mga kamaster, so example, itong ating Phillips screw. Susukat natin yung thickness. So lagay natin. Ikakat lang natin yan mga kamaster, no? So yun, nakita kaagad natin yung thickness ay six point three millimeter, no? six point two nine millimeter yung kanyang thickness. So, kabaliktaran yan mga kamaster. Etong kabilang side mga kamaster, ito, panukat namin to ng uh, diameter, no? Panukat to ng diameter. So, magsasample tayo ng diameter. So, kukuha tayo ng pan-diameter, no? Wait lang. So, isample natin to mga kamaster, tong tape. Sukatin natin yung diameter. So, yan. Oops, sobra. Pasok lang natin sa loob yan. So, yun. Ginagamit namin to mga kamaster sa mga o-ring. So, yun. Nakuha natin yung kanyang diameter na seventy-four point five zero millimeter. No? So, ginagamit namin siya sa o-ring. Pag bibili kami ng o-ring, so sinusukatan muna namin yung uh, pipe o yung pinakabutas nung lalagyan ng o-ring bago kami mag, uh, pumunta sa mga bilihan kasi kailangan yun, no? So, ito po gamit po, ito po ang gamit ng ating uh, tawag dito, caliper o digital caliper. So, sukat natin yung thickness, ganyan lamang po yan. So, kita mo na kaagad, no? So, ngayon lang, uh, ngayon lang nauso tong digital caliper. Pero dati kasi, nung ako'y nag-aaral pa lamang ng college, ang gamit namin ay analog. So, sobrang hirap nun hanapin, mga kamaster, dito, tsaka doon. Uh, basta ang hirap. Nahirapan kami gumamit ng caliper noon. Pero ngayon, basic na basic na lamang. Kita mo na kaagad yung sukat, no? Kahit malabo mata mo, kita na to, to. Siguro naman kita na to, no? Ganitong kalaking digit. So, ganyan lamang po paggamit ng uh, caliper. Pang thickness, gauge, at saka pang uh, diameter, no? Ito, diameter. O uh, distance difference. So, yan. Uh, hindi kasi natin magagamit yung metro sa mga ganung bagay, no? Kasi hindi naman siya masyadong accurate. Meron siyang tolerance. So, ito, na na-eliminate, uh, na-eliminate natin o hindi naman na-eliminate. Pero, konting-konti lang yung tolerance na nakukuha natin dito kaysa sa uh, pull push meter. So, ayan mga kamaster, sana ay nakatulong ako sa inyo kahit papano at na-share natin yung ating konting kaalaman. At kung meron pa kayong suggestion dyan na uh, tutorial or may gusto kayong matutunan, comment down below nyo lang po yan mga kamaster at uh, gagawa natin yan ng tutorial. So hanggang dito na lang tayo mga kamaster. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pag-subscribe sa ating YouTube channel. So thank you po.